Mga hirap pa rin matulog dyan, oh. Ano pa inaantay nyo? Eh di syempre mag-purchase ka na neto. Eh, kasi yung sagot to sa problema mo, ito guys, melatonin gummies. Gummies to ha, hindi to capsule, hindi siya tablet na iinumin mo. Ito gummies to. This is for adult na to guys na gummies. Meron din pang children. Kung naghahanap ka ng pang children na gummies, meron din yan sila. Sa about gummies, meron na siyang three grams na melatonin. Tapos etong ganitong bote, meron ka ng sixty gummies. Maganda itong melatonin na to guys kasi meron na siyang vitamin B six. So may dagdag vitamins ka na makakatulong din sa katawan mo. At the same time, kung ang target mo is gusto mo makatulog na mahimbing, makatulog ng maayos, eto siya. Si melatonin ang sagot. Explain ko lang ulit, ito si melatonin, gummies natin ay hindi siya sleeping pills. Ang sleeping pills guys is ifo-force ka niyang makatulog. Sleeping pills is kailangan ng prescription. At ito naman si melatonin, hindi mo na kailangan ng prescription. Melatonin, bibigyan niya lang yung signal ng ba- yung body mo na kailangan mo na matulog or gabi na, need mo na mag-rest, ganyan. Si melatonin kasi is, uh, ano siya eh, um, sa hormone siya na makikita sa brain natin. So, kapag nag-arise na si melatonin sa katawan natin, yun yung mangyayari na makakatulog tayo ng maayos, masarap, kaya pagising natin, fresh tayo kasi nga hindi tayo buringot gawa ng hindi tayo na insomnia, hindi tayo nahirapang matulog. So, again guys, si melatonin is hindi siya sedative. Over the counter, pwede mo siyang bilhin. Kung gusto mong bumili nito, dahil nga ganun pa rin ang problema mo, hirap ka pa rin matulog, huwag ka nang magdalawang isip, mag-purchase ka na dyan. Ilalagay ko rin dyan, meron tayong sachet or pouch na ten pieces para itry mo muna. Gustong gusto mo na madami at isang bilihan lang, go ka na dito kay sixty gummies. Alam mo, ubos na namin to ni Princess. Ayan o, <laughs> onti na lang siya at talaga naman. Mga time kasi talaga guys na pag umabot na ng eleven or twelve na hindi pa rin ako inaantok. So yun ang signal ko na mag-take na ng gummies. Pero hindi to everyday, hindi ko siya everyday tinitake kasi may mga time naman na maaga ako inaantok, so okay lang yun. Pero kung talagang meron akong kailangan kinabukasan na maaga ako, may, maaga ako kikilos at anong oras na hindi pa ako tulog, dun lang ako nagtitake neto.